May concern kabayan tayo na nag-send sa akin nitong video call ng isang OFW at ng kanyang karelasyon. Pinost daw ito sa FB group na may pangalan na Philippines and Pakistan Best Friends Forever. Definitely, hindi si OFW na babae ang nag-post nito doon. Sila lang dalawang magkausap, so sigurado ako yung manyakol na lalaki ang may gawa. Ba't pa kasi kailangan naka-video call yung pagbabanyo nyo, no? Payami din itong si ate eh. Ang tanda na, nagagaganyan pa. Nung una, patingin lang daw ng panty, no? Tapos hanggang pinakita na ang kanyang kipay. Tuwang-tuwa pa si ate girl. Yan tuloy na pala niya. Na-post sa social media ng di oras. Actually, hindi na ako naaawa sa mga kababayan natin na hindi na nagtanda. No? Paulit-ulit na lang kasi. At hindi na nawala tong ganitong klase ng pambablackmail. Remember, nothing on the internet is private nowadays. Bakit ba kailangan yung mag-send ng nudes? Maghubad during video call. At ito pa ang matindi ha, yung nakikipag-SOP pa kayo sa mga hinayupak ng mga lalaki na ganito. No? Majority pa ng mga babaeng kabayan natin na gumagawa nito ha, ay yung ka-LDR lang yung karelasyon nila. Hindi pa nagkikita ng personal pero bumigay na agad. Ang chichip nyo, no? Mga utu-uto. Kaya no wonder yung mga lalaking ganito ha, target agad mga Pinay. Sad to say but it's really true na ganyan kababa ang tingin nila sa atin. Easy to get nga daw tayo eh, di ba? Ang sakit sa tenga pero hindi natin masisisi yung ibang lahi eh, na may mga terms sa atin na ganyan. Kasi nga, tried and tested na nila. Kaya naman miski yung matitino nating mga OFW, napapasama eh. At nadadamay sa katsipan at gawain ng iba. Ito lang yan mga kabayan ha. Itanim nyo sa isipan nyo na lahat ng sinesend at ipinapakita nyo doon sa kalandian nyo ay maaaring magamit laban sa inyo. Huwag kayong maging magpakomportable ha at magpapaniwala agad sa mga salitang I love you, I missed you, I wanna marry you. Sabay hingi, no, na makita ang katawan nyo. That's BS. That's not love, ha? That's not love at all, but it's lust. Dahil kung mahal ka talaga ng lalaking yan, hindi niya hayaan na makompromise yung dignidad mo eh. Love and respect yourself if you want others to respect you.
Pag nag-request ang jowa mo ng ganyan, ha, tell him that you're not comfortable. And if he really loves you, then he will respect you. Hindi naman pwedeng mag-insist siya at i-demand ka ng anything na hesitant kang gawin. Kung mahal ka talaga niyan, ha, at seryoso sa'yo, hindi yan magagalit. At lalong hindi ka iiwan dahil humindi ka na ipakita yung kaluluwa mo. Well, kapag naman iniwan ka or nagalit sa'yo, at least alam mo na na hindi siya para sa'yo. Don't compromise, girl, because you deserve better than him. Kaya huwag niyong hahayaan, no, na mawala sa inyo yung delikadesa nyo, yung dignidad nyo, yung respeto nyo sa sarili nyo. Dahil pag nangyari yun, eh wala na kayong kwenta, wala na kayong value. Ang masama, pati yung iba nadadamay. Nako-compromise dito yung imahe natin mga Filipina dahil sa mga pinagagagawa nyong yan. Worth it ba na i-risk yung sarili mong kahihiyan para lang sa panandaliang libog ng katawan? I guess not. Kaya mag-isip-isip po kayo, ha. Matatanda na po kayo, no? Ilagay niyo po yung sarili niyo sa lugar, yung sa maayos sana, yung sa ipagmamalaki kayo ng mga pamilya niyo. Hindi yung magva-viral kayo at mapapanood ng mga pamilya, kaanak, at mga kakilala nyo dahil sa kalandian at pagiging hubadera nyo dito sa ibang bansa. Yung kung kailan kayo tumanda, tsaka pa kayo nagwala. Nakakahiya po. Tigilan nyo na po yan.